Hinahabol nga yung hininga eh.
Yeah, sa sobrang init yan, pagod.
Ini-rescue na yun. Dapat nila sa ospital niya. Kanina pa daw yun.
Di dapat may first aid na tumatawag din yun.
Kakauwi nga lang namin dyan galing Baguio at naghiwa-hiwalay na kami sa may bandang Valenzuela. At dito nga guys is meron ako napansin.
Anyari, Paps? Anyari? Sumemplang? Ha?
Talaga yung kakita lang yung pagkain, hindi na nakakita.
Ha?
Natumba.
Ah, bigla natumba.
Ayon nga sa isang nakakita na humingi daw siya ng tulong pero hindi na daw niya talaga kayang buhatin kaya natumba na. Siguro possible sa sobrang init or kaya merong epilepsy yung tao. Pero dapat kasi talaga dyan is may first aid talaga agad.
Magukso, hindi ko nakita, tinawagan lang ko.
Parang hinahabol nga yung hininga eh.
Oo. So,
Pabuhat daw yan doon sa kababayan ko, pagkatapos binuhat na, ganun, bumigsak pa rin.
Eh, wala eh. Tinatawagan natin sa contacts eh. Wala eh.
Kaya naisipan namin ng mga kasama namin na tumawag na ng first aid para at least maagapan. Mas importante kasi talaga na mabigyan ng first aid to kasi baka mamaya matuluyan.
meron na.
Amo na ano, baka magpiyelo kayo dyan.
Opo. Sige po, salamat po. 1 second po.
Tatawagan ng kamag-anak.
Meron na, meron na. Thank you.
Okay na, ayan sila.
Wala na, no? Last night, gamit na lang last night.
Ba yung...
Flashlight.
Ito na lang, itong sa radyo.
Opo.
Kamay na, ano na eh. Nakaganon lang.
Tingnan mo nga yung pula. Tingnan mo yung mata.
Oh, ganyan no. Wala eh. Ayun, wala yung kamay niya nakagano, no? Dapat hindi lang ililip sa ano.
Tumumba lang.
Eh, lang kasi nakakita eh, oh, yung vulcanizer. Kaya, ano eh.
Bigla na lang tumumba, no? Bigla tumumba.
Binuhat na daw to, tinayo na daw to, at talagang hindi na ano.
Ah, narinig daw niya natumba.
Nakamotor to?
Eh, binubuhat niya, bumabagsak pa rin.
Oh, ito na. Ito kanya, oh.
Yun ang sabi ng vulcanizer.
Baka hindi kaya napagod ng ulo.
Kaya nga, eh, no?
Eh, hindi na siya naman na sumemplang siya.
So ano man yung dahilan ng bakit nangyari sa kanya to, sana maging silbing aral to sa lahat ng mga kapwa rider ko, lalong-lalo na sa sobrang init ng panahon ngayon, or kung meron kayong mga tinatawag na mga epilepsy, eh wag na sana talagang bumiyahe kasi mahirap na pagka dumating sa ganitong sitwasyon, eh lalo kung walang tumutulong sa inyo at medyo nasa madilim kayo na daan at wala talagang katao-tao, mahirap na talaga. So ride safe sa ating lahat mga paps, lalong-lalo magbaon tayo ng maraming tubig para hindi tayo ma-dehydrate. God bless paps, and sana maging okay ka na.